Gusto ba ninyo ng ano, magmukbang? Mukbang tayo ng ano, ng kamyas. Marami dito. Sabi nila matamis daw. Bawat sanga may bunga ang kamyas. Isang puno, ang daming bunga.
I lost my summer.
Marami dyan, oh.
Oh, it's so cold. Oh, my dear summer, you are my rain. Oh, oh, oh,
Hmm.
oh, oh,
Ang tamis.
oh.
Sobra. Hmm, guys, baka gusto nyo. <laughs>
I lost my summer.
Ang daming bunga eh. Sobrang tamis. <laughs> Ayan guys, ang daming bunga oh. See? Andito tayo ngayon sa Lal-lo. Well, matagal na po akong hindi pumunta dito at meron ngang ganito akong nakita na datnan na ang dami-daming bunga. <laughs> Ah, marami rin daw palang health benefits itong kamyas na ito. Ay nabasa kasi ako na yung kamyas daw, pwede rin daw para sa mga may rayuma o sino yung mga nirarayuma dyan. So, i-search na lang natin yan sa Google mamaya kung ano ang mga health benefits ng kamyas. Buti na lang may Google tayo. <laughs> So, tingnan nyo guys, ang dami. At napakatamis. Bakit ba matamis ang bunga ng kamyas? <laughs> Peace!